Haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan niyo siya ng kaliwanagan ng pag-iisip. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Ipaalala ninyo sa kanya ang pangarap ng aming ama para sa ating bayan. Maging gabay sana ang kasaysayang humubog sa aming pamilya. Napakinggan niya ang sumamo ng nakararami. Huwag biguin ang mga nagtiwala. Huwag sayangin ang pagkakataon. Huwag na huwag ipaubaya ang bayan sa mga sakim at uhaw sa posisyon. At sa bawat araw ng panunungkulan, laging ihuli ang anuman pansarili. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang bawat Pilipinong hinahamon ng kasalukuyan. Manindigan para sa tama. Labanan ang puwersa ng mga mapanlinlang na umaabuso sa kawalang malay ng pamayanan dahil sa katawak kakatawan ng katakawan sa kapangyarihan. Ipaalala po ninyo, mahal na Panginoon, sa Kongreso na sagrado ang tiwala ng bawat Pilipino, na ang botong ipinagkaloob sa bawat halal na pinuno ay bunga ng kalayaan at demokrasya. Protektahan nawa ninyo ang ating Bise Presidente. Ang kagandahan taglay ng kanyang puso, pagiging matiisin, mapagpatawad at mapagkalinga. Kami po ay iyong iadya sa makasariling ambisyon, kawalan ng malasakit at pagkabulag sa kapirasong kapangyarihan. Palakasin ninyo ang kalooban at kalusugan ng mga pinuno ng bayan upang makapaglingkod ng mga katapatan, simpatya at pananagutan. Ang lahat ng aming isipin, gagawin at sasabihin. Punuin po ninyo ang aming mga puso ng biyaya upang ang lahat ng aming gagawin o hindi magagawa ay naaayon sa banal ninyong kalooban.
Tulungan mong mahalin ka namin tulad ng pagmamahal ng JIL, ng buong isip, buong puso, at buong lakas. Naway maging inspirasyon ka sa amin na aming mga gagawin para sa ikagiginhawa ng aming kapwa, ng aming pamayanan, ng buong bansa. Inalalapit ko sa iyo ang bayang ito. Basbasan niyo ng katapangan ang mga kapwa kong senador, lalo't higit ang aming Majority Leader, Joel Villanueva, upang manindigan para sa aming institusyon, ang ating konstitusyon at ng mandato ng taong bayan. Kami po ay lumililong, itinataas ang aming mga dalangin para sa mas makatotohanang pagbangon at pagkakaisa. Huwag niyo pong pabayaan ang pinakamahalaga kong kapatid, ang taong bayan. Bilang kami pong lahat ay mga anak ng bayan at higit sa lahat, anak ng Diyos. Tahanan ang bansang Pilipinas, kaisa ng buong mundo sa pangarap ng kaunlaran at biyaya ng kapayapaan.
Sabi ni Jestoni, sa tingin mo ba kapag ipinilit ang Chacha na mawala ang Senado, kikilos kaya ang military? Hindi ko po alam kung kikilos ang military kasi ang opening lang nila sa ating saligang batas for them to move legitimately is to protect the people or to protect the state. So, kung sa tingin nila ay wala naman tayo in any grave or imminent danger, hindi sila gagalaw. And why should they? 'Di ba? Ano ang kanilang partisipasyon? Hindi dapat sila nagpa-participate in partisan political activity. So, muli, bakit nag-iintay tayo ng ibang tao na mag-rescue sa atin? Ang kailangan, huwag tayong sumang-ayon dito sa pagbabago sa ating saligang batas, gawa nga ng mga taong alam natin matindi ang self-interest at hindi naman nakikinig sa ating sa taong bayan. Huwag po kayo mag-all caps, di ko na babasahin yung mga all caps na mga tanong. Sabi ni Boyet Magno, unicameral is photocopy of the older Marcos rubber stamp model. Oh.
So siguro, ang dapat natin kinukulit yon ay yung hashtag, hindi mo pera yan. O Kongreso, ang dami niyo nang ginawa, pero hanggang ngayon, hindi niyo pa rin sinasabi saan ninyo ginastos yung inyong MOOE. Ano ba naman yung sabihin niyo sa amin na, o ito, gumastos kami para sa furniture. Hindi naman kami humihingi ng specifics katulad ng ano bang style ng furniture na yan, sofa ba yan, di ba? O meron kayong recliner, yung mahal, mga ganyan. Hindi naman kami magtatanong, gusto lang namin malaman kung ginastos ninyo ng kaakibat doon sa kanyang purpose. In the meantime, di ba, nililingat nyo lang ba kami din pagdating dito sa charter change? Kasi hindi nyo naman kami tinanong eh. Sinasabi ninyo, hindi, kailangan natin ng charter change. Magka-People's Initiative pa kayo, pero yung People's Initiative nyo kaloka-loka naman. Kailan ba namin hiningi na lumawak ang powers ng Kongreso para sila lang ang makakapag-propose ng mga amendments sa saligang batas? Hiningi ba namin yun? The irony, dinaan nyo pa sa People's Initiative. So ngayon, pagka, let's say, tumuloy ang People's Initiative, halos nasa discretion na ng Kamara de Representante ang <laughs> kung ano ang magiging pagbabago dito sa ating Constitution. Sabi ni PI, lakas ng loob ni Martin, samantalang 180K votes lang siya at unopposed pa kumpara sa mga senador na at least 15 million boto bago ka makapasok sa Magic 12. Opo. So, habang sulong sila ng sulong ng charter change, naninira sila sa ating kay Presidente Duterte, kay VP Inday, and so on. So, ano yan? What are they planning na kailangan siraan pa si VP Inday at si Presidente Duterte? Kasi kung sa akin, kung eleksyon lang yan at gusto nilang sirain si Inday para hindi tumakbo, alam niyo, sa totoo lang, pwede naman nilang ipakiusap yan eh. Sa totoo lang, si VP Inday pwedeng tumakbo ng a second term as Vice President. Pwede yan, as saligang batas yan. Pero from dito sa aksyon ng ating Vice Presidente, parang nabigla din siya nung suddenly under attack siya, tapos suddenly pinag-uusapan na impeachment. Tapos, syempre may mga pakawalang trolls dyan na nagpipilit tungkol dun sa 125, puro numero. Tapos kay Kompulong, iba naman yung numbers. Paulit-ulit at dumadami ang, kumbaga, napipilitan umamin yung ibang mga hired trolls dyan na hired troll nga sila para atakihin ang Vice Presidente. I mean, why? Bakit kailangan? Isa lang ang sagot dyan. Dahil malakas sila. Dahil popular sila. At kahit anong paninira nila, kahit pa man lang magtanong ng mga tao tungkol dyan, alam nila na hindi malalim yung kanilang mga patama.
Dumadaplis yung iba. At even worse, kahit sabihin pa natin, oo nga no, bakit nga ba ganun? Pero pag tinanong sino iboboto ninyo kung tumakbo ng presidente, ay by Inday Sara pa rin. <laughs> Hindi malalim yung panira nila. Pero tuloy-tuloy ang panira. Ang tingin ko, kung ganito kaaga, ay hindi yan in 2028 elections. Kundi itong mga ano, itong 2025 or even yung referendum na darating. Kasi alam natin, tutuloy at tutuloy nila itong mga to.